guys, nandito na kayo sa sukat kaya yan, takali ba tayo o oh, mag signal ka na ng 20 meters or 10 meters para alam makasundo ka kaliwa ka, alright ganun lang yan mga kapatid para iwan disgust yan at syempre magkasal ka rin ah, lagi ka safe sa iyong buhay mama ko papagising yung alarm ko yung alarm ko ka, ako na 5 eh naga ako nag 4.30 eh. na, na ako hindi na ako natulog ulit kasi pag natulog ka ulit gising mo alam ano na yun na eh, gising trabaho

Ayan, ayan. no, napansin nyo dito o, at uh, wala na po dito nagtitinda sa bangketa, hindi mo ulit na ano na lumag Ay, na guys ayan at ano dito na sa isa malapit na tayo sa tam, tam agdal do ng tagig napaga ako ng isudok Angor po natin ay aras kere ponanguk maga Angor po natin ay aras kere ponanguk maga Kos pono, kos pono, kos pono, kos pono Konsopi sense at pinta lang Nakupo bilang muna tayo guys Ngata po tayo Tumasok nyo Ngata po tayo nakalaga Ngata i know brain, yeah i <laughs> know brain Marvin divine ah uh. I'm saying bad to all the lies and all the times you cried Saying that I wasn't right, Yet I was right by your side You manipulated, playing games, your friends commentators And I don't know what you say about our private conversations But it's got them hating things so on all the rumors you be claiming It's cool, I'm done with you so they can throw you a celebration You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous, uh Take and running. to know. area natin ni ano ni Ma'am Michelle. Ito yung sa likuran dito po nakatira sa pondo si mam Ma Michelle. Ah uh, hinihintay po natin. At ginat ko na po na sabi ko na nandito na ako ma'am para alam niya na nandito na ako. So wag niyo pala kalimutan guys. Share, like, comment and subscribe Kuya Oms TV. Abutin po natin ng 5,000 key. Maraming salamat po. Magandang umaga.